Hello guys, good afternoon po. Andito po tayo ngayon sa ano, sa Rotonda Marisol, Angeles City. Alam mo guys, nung kabataan ko, dito sa Rotonda na to, dahil dito ako lumaki sa Marisol, naglalaro pa kami ng tumbang preso. Tapos, ang pinakamaraming sasakyan noon dito is mga namamasada lang. Tapos ngayon guys, grabe. Dahil siguro sa mura na yung mga motor tsaka mga private vehicle na kotse, afford na ng mga tao. Nabibili na, marami nang bumibili. Noon kasi guys, pag nakamotor ka na, mayaman na kayo or either may kaya yung pamilya nyo. I mean, may kaya pa lang yung pamilya nyo. Tapos pag nakakotse ka naman, mayaman kayo. Eh ngayon guys, <laughs> kahit nangangalakal guys, nakamotor. Dati pangarap ko lang magkamotor. Ngayon guys, grabe. Kaya ganito na lang ka-crowded dito sa Angeles. Hindi naman dating ganito. Dati nakakadaan ka pa ng ayos. Kahit saan ka pumunta, hindi ganon traffic. Ngayon, grabe na yung traffic. Sobra, sobra yung grabe yung traffic dito. Tignan nyo naman guys, oh. Yan. Nakapila na lahat ng mga kotse rito. Salamat guys sa panonood. Finlex ko lang yung grabeng crowded na rito sa Angeles. Hindi kagaya dati. Dati talaga sobrang linis, saka hindi ganun kausok. Ngayon, grabe na. Ingat kayo lagi dyan guys. Bye-bye.